May mga sandali na nakakaramdam ka ng pagkirot sa iyong puso, mas katulad ng pagnanais para sa isang bagay na mas malaki. Maaaring hindi mo alam kung ano ito, ngunit sa tingin mo ay marami pang dapat makamit. Minamahal, iyon ay isang malakas na pakiramdam na hindi mo dapat baliwalain. Ito ay isang mahalagang sandali, mahalaga sa iyong kapalaran. Maaaring sinusubukan ng Diyos na i-redirect ang iyong landas patungo sa iyong kapalaran. Kapag pinangungunahan ka ng Diyos sa iyong kapalaran, may mga tiyak na palatandaan na makikita mo, kaya dapat kang maging sensitibo at bigyang pansin ang mga ito dahil mahalaga ang mga ito. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa, at mabuting i-on ang notification bell para sa higit pang mga inspirational na video. Nais ng Diyos na malaman mo kung ano ang ginagawa niya sa iyong buhay ngayong panahon, kaya ang kawalang kasiyahan at isang malakas na pagnanasa para sa higit pa. Upang kumpirmahin na ikaw ay nasa tamang landas, dinadala niya ang mensaheng ito sa iyo, ang mga senyales na papasukin mo na ang katuparan ng iyong kapalaran. Kaya siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo, at sabay din tayong magdarasal sa dulo. May plano ang Diyos para sa lahat ng tao sa mundong ito, kapwa mananampalataya at mga hindi pa tatanggap sa Kanya. Sinasabi sa Jeremiah 1:5, "Bago kita inanyuan sa sinapupunan, nakilala kita, bago ka isinilang, ibinukod kita, hinirang kita na isang propeta sa mga bansa." Bago ang iyong kapanganakan, may tadhana na ang Diyos na dapat mong tuparin, ngunit ang iyong mga pagpipilian sa buhay ang magdedetermina kung makakamit mo ito o hindi. Kung handa ka at handang sundin ang kanyang pamumuno, dadalhin ka niya sa iyong patutunguhan. Kaya, anong mga palatandaan ang makikita mo kapag pinangungunahan ka ng Diyos sa iyong kapalaran? Numero 1, isang pakiramdam ng pagkabalisa at pagnanasang gumawa ng higit pa. Hangga't hindi mo pa nakakamit ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay, mararanasan mo pa ang pinakamagandang bagay na mayroon siya para sa iyo. Hanggang sa panahong iyon, patuloy ka niyang hikayatin na gumawa ng higit pa at maabot ang mas mataas na taas. Nais niyang malaman mo na mayroong higit pa para sa iyo. Ipinapakita nito na wala ka pa kung saan ka nakalaan. Sa sandaling sumuko ka sa siko na iyon, gagabayan ka niya sa isang lugar kung saan maaari kang gumana ng mas mahusay, gumawa ng pagbabago, at maabot ang iyong buong potensyal. Kung nararanasan mo ito ngayon, ito ay isang senyales na pinapatnubayan ka ng Diyos sa isang mas malaki at mas magandang kapalaran kaysa sa iyong inaakala. Si Moses ay isang pastol nang makita niya ang nasusunog na palumpong. Abala siya sa pag-aalaga ng kanyang kawan nang may nakita siyang nakatawag sa kanyang atensyon. Noong una, binalot siya ng takot at naging hindi mapakali at mausisa.
Itinuon ng Diyos ang kanyang pansin sa nasusunog na palumpong, at nagpasya siyang suriin kung ano ang nangyayari. Hindi niya alam na iyon ang magiging simula ng kanyang paglalakbay para maging isang dakilang pinuno ng mga Israelita. Nagmarka iyon ng simula ng kanyang katuparan ng tadhana. Paano kung nagpasya siyang lumipat ng lokasyon at dalhin ang kanyang kawan sa ibang lugar? Malalampasan sana niya ang kanyang kapalaran, ngunit salamat sa Diyos na sumuko siya sa mga pahiwatig ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pagkamausisa. Kaya kapag hindi ka mapakali, maaaring sinasabi sa iyo ng Diyos na bigyang pansin. I-pause, muling isipin, at hilingin sa Diyos na i-redirect ang iyong mga hakbang, maging ito sa iyong karera, akademikong hangarin, relasyon, o anumang bahagi ng iyong buhay. Ang Diyos ay laging umaakay sa iyo, natitira na ngayon para sa iyo na bigyang pansin at sundin siya. Huwag mo siyang pigilan o balewalain kapag siya ay tumawag, kahit na hindi ka niya pipilitin na sumuko. Sinubukan ni Moises na makipagtalo sa Diyos, ngunit siya ay sumuko sa huli. Bakit hindi mo kaya? Ang pagkabalisa na iyong nararamdaman ay hindi dahil may mali sa iyo, ito ay isang senyales na nire-redirect at inaayos ng Diyos ang iyong mga hakbang patungo sa iyong kapalaran. Numero ng 2, nakilala mo ang mga taong sumusuporta at naghihikayat sa iyo. Ang paghahanap ng mga taong sumusuporta at nagpapalakas ng loob sa iyo ay isang senyales din na pinangungunahan ka ng Diyos sa iyong kapalaran. Kapag nasa tamang landas ka, dinadala ng Diyos sa iyong buhay ang mga taong tutulong sa iyo. Ang mga taong ito ay iyong mga katulong ng tadhana. Dapat ay narinig mo na ang katagang iyon noon pa. Ang mga taong ito ay nagbibigay ng panghihikayat at patnubay kapag kailangan mo ito ng lubos. Naiintindihan nila ang iyong pangitain at tinutulungan ka nilang buhayin ito. Alam ng Diyos na hindi mo magagawa ang lahat ng mag-isa, walang tao ay isang isla, pagkatapos ng lahat. Kaya nga siya ay nagpapadala ng tulong sa anyo ng isang kaibigan, miyembro ng pamilya, tagapagturo, o kahit isang estranghero. Ang presensya ng taong ito sa iyong buhay ay darating sa perpektong sandali, na ibibigay kung ano mismo ang kailangan mo upang gawin ang susunod na hakbang. Maaaring minsan ay nagtataka ka kung paano nalaman ng gayong tao na kailangan mo ng tulong, ngunit hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito, lahat ng ito ay bahagi ng plano ng Diyos. Lagi niyang pinaplano ang lahat ng mangyayari sa tamang oras at lugar. Kunin ang kwento ni David at Jonathan, halimbawa. Dinala ng Diyos si Jonathan sa buhay ni David dahil alam niyang kakailanganin siya ni David. Siyempre, hindi ito napagtanto ni David ng maaga, ngunit sa kabila ng pagiging anak ni Saul, hindi nag-atubili si Jonathan na tulungan si David na makatakas mula sa kanyang ama. Isipin kung hindi kailanman nagustuhan ni Jonathan si David, ano kaya ang kinahinatnan nito?
Ngunit binalak ito ng Diyos upang ang kanilang pagkakaibigan ay nakatulong kay David na malampasan ang bawat hamon na kanyang kinakaharap, na naging mas madali para sa kanya na matupad ang kanyang kapalaran. Para sa ilang tao, binibigyan sila ng Diyos ng mga asawa na tumutulong sa kanila na matupad ang kanilang mga tadhana. Para sa iba, ito ay kanilang mga kaibigan at miyembro ng pamilya. Sino ang dinala ng Diyos sa iyong buhay upang tulungan kang matupad ang iyong kapalaran? Kapag nakatagpo ka na ng ganoong tao, huwag mo siyang itulak palayo. Maging sapat na matalino upang malaman na sila ay mula sa Diyos bilang tanda na siya ay nasa iyong panig. Pangatlo, makadarama ka ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan sa landas na iyong tinahak. Sinasabi sa Jeremias 17:7-8, ngunit mapalad ang nagtitiwala sa Panginoon na ang tiwala ay nasa Kanya. Sila'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig na naglalabas ng mga ugat sa tabi ng batis. Hindi ito natatakot kapag ang init ay dumarating, ang mga dahon nito ay laging berde. Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang mahalagang pamantayan para matupad ang tadhana. Bago ang sinuman ay handang payagan kang pangunahan sila sa isang direksyon, ito ay dahil nagtitiwala sila sa iyo na gabayan mo sila ng tama. Ito ay angkop din sa Diyos. Kung wala kang pananampalataya sa kanyang paghatol, ang pagsunod sa kanya ay magiging imposible. Ngunit kapag nagpasya kang magtiwala sa kanya, isang malalim na pakiramdam ng kapayapaan ang bumubulusok sa loob mo. Ito ay isa pang palatandaan na pinangungunahan ka ng Diyos sa iyong kapalaran, at ang kapayapaang nararamdaman mo ay nagpapakita na ginagawa mo ang tama. Kahit na mahirap, alam mong kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Narinig mo na ba ang kwento ng may akda at tagapagsalita na si Brené Brown? Sa kanyang maagang karera, siya ay isang mananaliksik at propesor ng gawaing panlipunan. Ngunit sa isang punto ng kanyang buhay, nadama niyang tinawag siya sa ibang landas. Siyempre, hindi niya ito pinansin. Nagsimula siyang magsalita at magsulat sa mga paksa tulad ng kahihiyan at kahinaan. Ito ay hindi eksakto sa isang maayos na biyahe sa una dahil siya ay nagkaroon ng maraming mga pakikibaka. Parang hindi malinaw na landas dahil hindi siya sigurado kung ano ang susunod na gagawin. Ngunit dahil mayroon siyang malalim na pakiramdam ng kapayapaan na nasa tamang landas siya, hindi siya nagpaubaya. Sinunod niya ang kanyang hilig at nagpatuloy sa pagsusulat at pagsasalita. Sa katagalan, ang kanyang mga libro at mga pahayag ay nagsimulang makakuha ng traksyon. Ngayon tignan kung nasaan siya ngayon. Kapag pinangunahan ka ng Diyos at nagtiwala ka sa Kanya, uunlad ka. Bilang apat, ang pagnanais na matuto at lumago.
Kapag pinangunahan ka ng Diyos sa iyong kapalaran, itinatanim niya sa iyo ang pagnanais na matuto, umunlad, at umunlad. Tinutulak ka niya palabas ng iyong comfort zone at inaabot ka ng higit sa iyong mga limitasyon. Hindi ito para parusahan ka o gawing mahirap ang mga bagay para sa iyo. Sa halip, ito ay isang paraan ng paghamon sa iyo na tumuklas ng higit pa tungkol sa iyong sarili. Sa sandaling gawin mo ito, nagiging mas madali ang pagbuo ng iyong pagkatao. Ang pagnanais na ito ay maaaring magpakita bilang isang pagnanais na matuto ng higit pa tungkol sa iyong pananampalataya o isang pagkahilig para sa personal na pag-unlad. Ano man ang anyo nito, ito ay isang palatandaan na ikaw ay bukas sa pag-akay ng Diyos sa isang lugar ng mas malalim na pangunawa. Maaaring akayin ka niya sa mga bagong pagkakataon o relasyon ayon sa kanyang layunin para sa iyong buhay. Habang natututo ka sa kanya, nagiging mas malinaw ang iyong landas patungo sa tadhana. Si Ruth ay naging balo, at pagkamatay ng kanyang asawa, wala na siyang natitira, kahit isang anak. Maaaring sumuko na siya at bumalik sa bahay upang magpakalunod sa kanyang kasawian. Ngunit sinundan niya ang kanyang biyenang babae, si Naomi, pabalik sa kanyang sariling bayan. Doon, pinangunahan siya ng Diyos na magtrabaho sa bukid, kung saan nakuha niya ang atensyon ni Boaz. Ginamit ng Diyos si Boaz para tustusan si Ruth at ang kanyang biyenang babae, at nang maglaon ay pinakasalan niya ito. Sa paglalakbay na ito, lumago si Ruth sa kanyang pananampalataya at nakahanap ng bagong tahanan. Kung siya ay sumuko, ang kanyang buhay ay hindi magbabalik. Salamat sa Diyos hindi niya ginawa. Numero 5, lakas at tapang na harapin ang mga bagong hamon. Ang tapang at lakas upang harapin ang mga hamon ay isa pang palatandaan na pinangungunahan ka ng Diyos sa iyong kapalaran. Ang sabi sa Joshua 1:9, hindi ba ako nag-utos sa iyo? Magpakalakas ka at magpakatatag. Huwag kang matakot, huwag kang masiraan ng loob, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sasa iyo saan ka man pumunta. Kapag pinangunahan ka ng Diyos, wala kang dahilan para matakot. Alam mo ba kung bakit? Dahil bibigyan ka niya ng lakas at tapang na harapin ang bawat sitwasyon. Ano sa palagay mo ang naramdaman ni Reyna Esther nang lumapit sa hari upang iligtas ang kanyang mga tao? Nakakatakot, syempre. Ni hindi niya alam kung paano ito gagawin, ngunit nanalangin siya at nag-ayuno, at binigyan siya ng Diyos ng lakas at tapang upang magtagumpay. Sa parehong paraan na ginawa niya itong posible para kay Esther, ginagawa din niya ito para sa iyo. Binigyan ka na niya ng lakas at tapang para malampasan ang mga hadlang sa iyong landas patungo sa tadhana. Numero 6, nagkataon na mga pangyayari na hindi lamang pagkakataon. Kapag patungo ka sa pagtupad sa iyong kapalaran, ang mga bagay ay dumadaloy sa tamang direksyon.
Makikita mo ang iyong sarili sa tamang lugar sa tamang oras at magkakaroon ng mga tamang pagkakataon. Ito ay maaaring maging parang natural na ritmo, na para bang madali kang gumagalaw bilang tugon sa agos. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay eksakto kung saan ka dapat naroroon. Maaaring ang isang tao na hindi mo inaasahan ay umabot sa iyo ng isang pagkakataon na ipinagdasal mo, o isang serye ng mga kaganapan ay nagbubukas sa paraang tila masyadong perpekto para maging isang pagkakataon. Kapag nangyari ang lahat ng mga bagay na ito, ito ay tanda ng kamay ng Diyos na kumikilos. Si Esther ay nagkataong nasa tamang lugar sa tamang panahon upang iligtas ang kanyang mga tao mula sa pagkawasak. Kapag ang mga linya ay nagsimulang mahulog sa mga kaaya-ayang lugar para sa iyong kalamangan, huwag mong tingnan ito bilang isang pagkakataon, ito ang paraan ng Diyos para gawing mas madali ang iyong paglalakbay patungo sa iyong kapalaran. Numero 7, makakaranas ka minsan ng mga pagkabigo. Madalas sinasabi na ang kabiguan ay isang hakbang sa tagumpay, hindi isang senyales na hindi ka sapat. Ang problema ay hindi kailanman sa katotohanang nabigo ka, ngunit sumuko ka pagkatapos mabigo. Napakaraming mahahalagang insight na maaari mong matutunan mula sa iyong mga pagkakamali. Kung patuloy kang nahuhulog, bumangon, at sumusubok muli, ipinapakita nito na handa kang ayusin ito. Kadalasan, ginagamit ng Diyos ang mga kabiguan na iyon bilang isang paraan upang i-redirect at ilagay ka sa isang mas mabuting landas. Sa kabuuan ng mga banal na kasulatan, makikita mo na hindi lamang perpektong tao ang tinatawag ng Diyos. Pinipili niya ang mga hindi perpekto at ginagamit ang kanilang mga pagkakamali para tulungan silang umunlad. Makikita mo iyan sa buhay nina Moises, Pedro, Jonas, at Paul, ganyan kabait ang Diyos. Kaya, kung nakakaranas ka ng kabiguan, huwag mong tingnan ito bilang isang pag-urong at huwag isipin na ang Diyos ay hindi na interesado sa iyo. Siyempre, siya pa rin. Sa halip, kunin ang pagkakataong iyon upang matuto at umunlad dahil pinapatnubayan ka ng Diyos sa iyong kapalaran. Numero 8, makakaranas ka ng panahon ng pruning. Ang katuparan ng tadhana ay hindi kailangan sa iyo na magkaroon ng hindi kinakailangang timbang sa iyong sarili. Kaya naman ang bawat individual na may magandang kinabukasan ay dumadaan sa panahong ito sa isang punto o iba pa. Sa parehong paraan na pinuputol ng isang hardinero ang isang puno upang matulungan itong mamunga, pinuputol ng Diyos ang iyong buhay upang maging mas mabunga. Nangangahulugan ito na kailangan mong bitawan ang ilang mga bagay sa iyong buhay, maaaring kabilang dito ang mga mapanirang gawi, nakakalason na relasyon, o negatibong pag-isip.
Habang nagaganap ang pruning, ang bagong buhay ay nagsisimulang umusbong. Ang prosesong ito ay maaaring masakit, ngunit ito ay kinakailangan. Dapat mong bitawan ang mga bagay na pumipigil sa iyo upang lumipat sa susunod na season, at habang ginagawa mo ito, magtiwala na alam ng Diyos kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Numero 9, makakaramdam ka ng malalim na kagalakan at kasiyahan. Ang katuparan ay nagmumula sa paggawa ng tama o pagiging nasa tamang landas. Kapag pinangunahan ka ng Diyos sa iyong kapalaran, mararanasan mo ang kagalakan at kasiyahan. Ang dalawang bagay na ito ay isang palatandaan na ikaw ay gumagawa ayon sa plano ng Diyos. Tandaan na ang kagalakan ng Panginoon ay ang iyong lakas, at ang ganitong uri ng kagalakan ay hindi nakadepende sa mga pangyayari sa paligid mo. Sa halip, nagmumula ito sa pag-alam na nakaayon ka sa kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Karamihan sa mga matagumpay na tao na nakikita mo sa paligid ay madalas na nabigo, ngunit hindi sila sumusuko. Kaya bakit ka susuko kung nasa tabi mo ang Diyos? Hinayaan ka niyang mabigo upang matanto mo ang iyong kahinaan at manalig sa Kanya. Sa esensya, ipinapakita nito na ang Diyos ang may kontrol sa bawat sitwasyong pinagdadaanan mo, at ginagamit niya ito para akayin ka sa kanyang layunin para sa iyong buhay. Numero 10, kumpirmasyon mula sa iba't ibang mapagkukunan. Mayroong ilang mga paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa kanyang mga anak, at pagdating sa iyong kapalaran, madalas siya ay gumagamit ng iba't ibang paraan upang kumpirmahin na ikaw ay nasa tamang landas. Para sa ilan, ito ay sa pamamagitan ng mga panaginip o mga pangitain na ang kanilang tungkulin ay nakakakuha ng kumpirmasyon, o siya ay nagbibigay sa kanila ng mga pagkumpirma sa banal na kasulatan. Para sa iba, ito ay maaaring sa pamamagitan ng paulit-ulit na mga sermon o mga propetikong pahayag. Ang katotohanan na ipinahayag ng Diyos ang kapalaran ni Joseph sa pamamagitan ng mga panaginip ay hindi nangangahulugan na ang sa iyo ay magiging pareho. Kailangan mong patuloy na manalangin at manatiling matulungin upang marinig mula sa Kanya. Kung hindi ka makarinig mula sa Kanya, patuloy na manalangin at huwag sumuko, malapit mong marinig mula sa Kanya. Mga minamahal, ito ang ilan sa mga palatandaan na pinapatnubayan ka ng Diyos sa iyong kapalaran. Ngayon, ito ay natitira para sa iyo upang gawin ang pinakamahusay na out sa kanila at gumawa ng pagkakahanay sa kalooban ng Diyos. Sinasabi sa Kawikaan 16:3, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang anumang ginagawa mo, at itatatag niya ang iyong mga plano.
Panatilihin ang talatang ito sa gitna ng iyong puso, gawin itong iyong mantra, at ipamuhay ito. Kapag inialay mo ang iyong buhay, mga pangarap, at mga plano sa araw-araw sa Diyos, tiyak na ihahanay niya ang mga ito sa kanyang kalooban. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, Hari ng kaluwalhatian at biyaya, salamat sa araw na ito. Salamat sa mensaheng ito at sa pangunawa na dinala mo sa akin sa pamamagitan ng iyong salita. Salamat sa pagiging sinadya mo sa akin. Ako ay nagpapasalamat magpakailanman. Salamat sa kung saan mo ako kinuha at kung saan mo ako dinala. Sinasamba ko ang iyong pangalan. Mapagmahal na Ama, buong pagpapakumbaba akong lumalapit sa iyo upang isuko ang lahat ng mayroon ako sa iyong paanan. Salamat sa tadhana na iyong itinakda para matupad ko. Ipinapakita nito na nasa puso mo ang aking pinakamabuting interes. Salamat sa mga bukas na pinto at pagkakataong ibinigay mo para sa akin. Pakisuyong ipadala ang iyong banal na espiritu upang gabayan ako sa landas na itinakda mo sa harap ko. Palakasin ang aking pananampalataya at pagtitiwala sa iyo habang naglalakbay ako patungo sa aking kapalaran. Tulungan mo akong kilalanin ang iyong mga daan at mga patnubay sa aking buhay, at bigyan mo ako ng lakas ng loob na sundin ang iyong mga pamumuno. Kinikilala ko na may mga pagkakataong nahihirapan ako sa iyong mga tagubilin batay sa aking limitadong pananaw at pangunawa o kawalan ng pag-unawa. Sa ganitong mga punto, mangyaring magpadala ng maraming kumpirmasyon sa akin upang palakasin ang aking resolusyon. Naway laging mauna ang iyong kalooban sa akin, naway laging liliman ng iyong boses ang akin. Ako ay lumalaban sa bawat magkasalungat na kaisipan o kontrasuhestyon mula sa kaharian ng kadiliman upang lituhin o idiskaril ako, hindi sila uunlad. Binabantayan ko ang aking puso, isip at pag-isip sa dugo ni Jesus. Alam kong hindi palaging magiging maayos ang daan, ngunit anuman ang mga hadlang at hamon, naway huwag na akong magduda o magtanong sa iyong patnubay. Nagtitiwala akong ikaw ay kasama ko at hinding-hindi ako iiwan o pababayaan. Abba Ama, tulungan mo akong i-maximize ang panahon ng aking paghihintay. Bigyan mo ako ng lakas at tapang na magpatuloy sa aking kapalaran. Dalangin ko ang biyayang palayain ang bawat bigat na pumipigil sa akin sa pagsulong. Ilantad ang lahat ng sinusubukang hilahin ako pababa at gawing walang saysay ang lahat ng kanilang pagsisikap. Mangyaring alisin sa akin ang aking sarili at tulungan akong matuto at umunlad. Tuwing bumagsak ako, tulungan mo akong bumangon at magpatuloy sa paggalaw.
Naway hindi ko ikompromiso ang aking kapalaran para sa kasiyahan ng mundo. Higit sa lahat, Panginoon, dalangin ko na patuloy mong ihayag ang mga palatandaang tumuturo sa aking kapalaran. Tulungan akong makita at magtiwala sa mas malaking larawan ng iyong plano para sa aking buhay. Ang lahat ay patuloy na magtutulungan para sa aking ikabubuti hanggang sa matupad ko ang aking kapalaran. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, mangyaring mag-like, mag-drop ng komento, magbahagi, at mag-subscribe.